May side ano tayo, side
Mabilis ko Pakistan.
May sa ito ah.
side topic.
Ah.
Nalaman niyo, nap- nabasa niyo na ba yung ano?
Alin?
Yung nangyari sa India?
Ah, yung sa rape?
Yung doktora na
Ah.
Hindi ko alam.
trainee.
Ah, sorry, we don't use the term, ano nga, mafa-flag tayo ng meta.
R.
Oo, oh, mga flag tayo.
When I
Ah, wait, grape, grape.
R na R word. Grape. Pinakita ko yun sa
Actually, pangalawang beses na yan.
Ano yun yun?
May unang beses na mass
yung doktora.
Hindi ko alam yun.
protest na ganyan din ang kaso.
Ah, yung sa India.
Yun ba yung nangyari sa twenty twelve?
Ba't napunta dun?
Basta yun.
Hindi, ni ng ano, sampung Indian
Ano yun eh?
Oy, grape, grape,
yata.
Uy, grape.
grape.
Huwag mong gumamit ng R word. Gumamit ka ng G word.
Nafa-flag ako.
Ah, mapaflag ka. Grape?
Grapes.
Grapes.
Ah, grape.
Grapes, apples, and oranges.
Ano yung ano, R word?
Ayun na yun naman.
Riga.
Rigger.
Riga.
<laughs> Breaker.
Grape. <laughs>
Grapes.
Baka mamaya, baka,
Ito to, ito tulog na.
Basta, malala yung nangyari eh.
baka mamaya ano yan, rigor.
Recent lang?
Rigor.
Recent lang, kasi this August.
Rigor.
Sir!
Rigor.
May mga
Ayoko na, sige na. Wala nga, wala nga
Diba?
Bonsai.
mahigaan dun sa lapag lang eh.
Pero ayun nga, basta na anak ng
Ano nga yung R word? Hindi ko alam.
Sige, ulit-ulitin nyo pa.
Riga nga.
Ulit-ulitin nyo pa.
Riga.
Riga.
<laughs>
Riggers.
Baka ma-flag down talaga yan.
Ano ang anong bansa ang Riga?
Ayan na.
Capital siya ng
Ano yung Riga?
R word.
Yung pangalan, pwede pangalan yun.
Alice Guar.
Good.
Capital of Latvia.
Ay, may ba?
Panis.
Yung Riga?
Riga.
Oo.
Riga, oh. Di ba?
Oo, totoong, totoong word
The R word.
Riga.
yun, totoong lugar yun, Riga.
Riga.
Basta yun.
Ah, gago.
Pero out of context yung <laughs> topic ng R-word.
Ayan.
<laughs> Mali ba?
Tayo hindi yan.
Basta yun, yun ang
Mali ba?
Grapes.
nangyari. Pero anong nangyari yung ng
Doctor?
Grapes.
grapes, yung ng grapes. Ano sila? Yung kahit pasyente daw, doktor, security guard.
Sino nag-ano? Sino yung nag mismo nag...
Sila yung nag-ano sa isang doktora.
Sino sila?
Ninoche Buena daw nila yung ano.
India mismo? India, mga Indiano?
India, India.
Grabe, lala nun.
Pero may same kaso nga yan.
Grabe ka, Vince! Grabe ka, Vince!
No.
Grabe yung source mo, Vince.
Hindi ko alam kung twenty twelve o nung ano lang, pandemic lang.
twenty twelve, twenty twelve yata ito yung basta sa bus. Yung naghanap sa bus.
Ah, twenty twelve yan.
Labas mo yung... Labas mo yung...
Basta ano yun eh.
Parang recent lang yun eh.
Ay, naglabas ng ano?
<laughs> Iba yun.
Hindi, marami yun.
Ay, iba ba yun?
Filipino yun eh. <laughs>
Ah, Pinoy ba yun? Ano ba?
Yung Pasko.
Pasko yun eh.
Ano ba yun?
Pasko.
Depende kung anong case yun.
Pasko naman eh.
Ano naman kasi sa bus?
Hindi kasi marami kasing grapes cases sa India.
Gago.
So baka marami nangyari.
Ay, puta. Nagets ko na gago.
<laughs>
Ah, humingi ka muna dun.
In a grape.
Riga.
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 Basta yun, malala nangyari pa.
Talamak kasi talaga sa ano. Ewan ko ah, parang kultura nila.
Third world?
Hindi, sila mismo particular.
Baka ginseng.
Parang sobrang uhaw sila.
Oo.
Pagkain nila,
Dangerous daw kasi.
Yung mga lalaki nila.
napaka...
Ah, not,
Lalaki.
Paano di mauhaw yung pagkain pala?
Lalaki babae.
not generalizing ah.
Not generalizing, pero
Pero, ah, pahinante times ten libido, gano'n.
Grape.
Tsaka sabi, may interview to, may interview daw naganap sa India.
Hmm.
Interview yung mga lalaki na of that particular ano, let's say class, di nila biniview yung mga babae as tao, as object. Kaya nagagawa nila yung nagagawa nila na <clears throat> na parang alam mo yung titig nila, ano, sobrang lagkit.
Ah, kasi nala pa sa unang panahon, sa unang panahon yun.
Kaya as foreigner din, sobrang dangerous daw dun eh.
Kaya pala yun.
Na babae ah. Meron yung parang biglang kumakatok sa hotel room mo na ano.
Hihilik na to.
Kaya parang sila nga yung ano, eh, sila
Pahilig na to.
Sa gitna pa siya.
yung mga ano, uh, set of
Gusto kita ko siya.
Hindi na kumikibo eh, gago.
people na mahilig mang-chat.
Grape.
Sa gitna pa ang putik.
What's up, baby girl? I wanna see your bagene. Ganun.
Diba?
Matik.
Hindi mo alam kung ano yung dumadaan sa utak nila eh.
Parang part siguro ng psyche nila, ng culture nila na pag lalaki, giyang agad.
Gag- Actually, even lalaki.
Bakit ganun kayo?
Even lalaki.
Huli ka na.
Mekos-mekos kita dyan.
Uy,
Ay,
Tornado! Tornado.
No?
Tulog na eh.
next battle nga siya, kaya ubusin na natin yan.
<laughs> Inuman
Tagal eh.
Next ba?
nyo na! Inuman nyo na!
Paano ba?
Next battle yan, kay Jay yung demonyo. Mga shot yan.
Demonyo ba si Jericho?
Mamaya ma...
Sino J?
Sino? Si Jer.
Sino?
J, ano?
Je Jericho Heil.
<laughs> Jericho Island.
Ako. Uy! Uy!
Uy! Mapaplag daw na talaga yun.
Mapa-flag ka na talaga bukas.
Tayo na, profile ko yan ah.
Mahabang-habang edit yung gagawin ni sir.
Siguro malayo sa... I mean, marami tayong grapists dito.
Oo.
Mindset.
Grape artist.
Greatest mindset.
Grape artist.
Rapist. Mahilig sa grape.
Grape artist.
Ah, pero sa kanila sobrang lala talaga na parang everyday mong aalalahanin kung
Ako natawa ako doon.
Gago maski rin naman sa atin ah.
magi-grape ka or hindi.
Hmm.
Yung ano na nga, di ba? Yung kalabaw.
Hindi sa kanila, sobrang
Ay, meron yung...
Yung mga ganun.
lala.
Ay nga, may mga ganun.
Di ba sa atin sa Pilipinas yung manok?
Hindi ako
<laughs>
Oo, oh, may mga ganun.
aware sa India eh.
Uy, gagi yung manok.
Yung ganun.
May ahas pa nga eh.
Pero
Oo.
Ahas?
pero ilan lang yun na parang sobrang
Kambing nga
Alam mo ba nung senior
extreme.
umiyak eh.
high, may na-discover kami isang website na puro
Pero nangyari pa rin.
Ah, pero sa kanila parang aasahan mo everyday may ganong kaso.
ganun. Oo, kami nila Eman. Eh,
Meron nga yung ano eh, may nag-rape, may nag-rape silang ano, lizard.
akala namin bibig, yung pala yung ano niya.
Lizard, lima daw sila.
Hinanap talaga yung bibig.
Lizard daw na malaki. Lala, ga.
Kuya, wag!
Saan yan?
India pa rin.
India rin?
Hindi, hindi. May ano, may tono.
India, Philippines.
May tono.
Yeah, India, Philippines.
<laughs>
India Philippines. India Philippines.
Gago, wag na lang.
Para website ah.
India, Philippines.
India Philippines.
Wag na lang, gago.
Hindi yung brand pero Philippines na country. India, India.
Kaya, kaya minsan may mga taong ano, may mga taong naniniwala.
Wag na lang.
All good.
Ay, g***, uy, g***.
Ay, ito.
All pests.
Ito nananaginip na oh.
Nanaginip, no? Nagbabalak na eh.
Babala oh.
War on drugs nga, di ba?
Uy, anong war?
War on ano eh.
War on grapes.
Natutulog.
War on grapes.
Nasa gitna ito.
Nasa gitnang gitna pa.
Ano yan? Ano siya? Uh, nagpapahinga lang.
Leader. Great leader.
<laughs>
Mamaya kasi sa
Purer.
Ay, pure.
kanya topic lahat eh.
Pure. Pure kasi.
Pura.
Purebred.
Pure. Uh, inbred.
Butterfly stroke na stroke.
Uy. Pero yun, sir.
Na.
Ano pa yung next topic?
Ah, sige, ano.
Gamo-gamo yun ta.
Ah, shoutout sa inyo mga grapies.
Gamo-gamo.
Maubos na sana kayo.
Sana maputulan na kayo.
Ah, patulan na ano.
Dapat bita yan.